Wow!
Oh my God.
Yummy!
Yun, kailangan ko na magsalita, mga kaangkas. Pwede bang liguan yan kahit malabo? <laughs> Nandito kami sa ilog ng Kalima. Talon yata tawag dito, talon. Ay, doon pa pala ang talon sa unahan. Pero masarap ang ano dito, hangin, malamig. Oh. Yan, oh.
Pero ito yung daan pa school.
Ayun na, oh, ayun na, oh.
Saan baga? Naturo ko na yung mga kaklase natin. Yeah. Ito yung mga paborito kong lugar. Magubat na mabato. <laughs> Alay!
Ba't hindi mo sinabihan?
Punta pala ako sa kanila mamaya.
Kay Arlene, malay ba nila na walang malisya lahat
ng bahay nila?
Sabihan mo, ano sabi?
Ay, Arlene, pag hindi pupunta mamayang gabi, ikaw ang may kasalanan.
Ako na may asawa niya.
Oy, ano sabi mo?
Medyo, ano kami?
Ano, ano? Pwede na, magpaliwanag ka na ngayon. Pumunta ka na ngayon.
Pwede na sinabi, sabi na parang may sakit.
Ha? Oo, na hindi na, ano yata yun na.
Ng gamot.
Naman kasi balak na mag-swimming, di ba?
Oo.
Pag lang sana. Balak ba?
Ay naman, nabalik na yung buhay ko nung kabataan.
Mas masarap nga yan to.
Ay, hindi ko nag-request nito kaya si Mara ay naggawa ng tuyo, ha?
Kaya nga. Dapat yan ang igata pa ng inyog.
Maaga-aga nga, di ba, si sana nakapagkuha tayo ng lang.
Kumain na.
Ay, dapat tayo kami, anong daming isda, ay dapat yun ay dito ngayon.
Baka di nagluto sila.
Wala yata.
Tulingan. Tagal kanina, tulingan.
Ay, kawawa naman ang sabihin ng mga kakita ng picture natin. Ay,
Bakit ka naman magiging kawawa?
Ano nga yan? Ay, pagkain ng ano natin.
Tama na, tama na, na.
Ang saging pala, di.
Tama na, tama. Sa GC na lang naman natin ninyo ang puso. Sa GC na lang.
Kay Alberto.
Sa ano,
Sasabihin ng bachitis, kawawa talaga itong bachitis.
Trending yan.
Message na si Michael.
Pang GC lang ba yan?
Group outing.
Para daw tayo maano, asensado.
Oo, parang asensado daw tayo. Tapos tuyo lang pala ulam.
Sabi ni Nimpay, tama naman description, parang lang talaga.
Oh my God,
Tama, hindi ko luha.
Oh, halika na, kain na tayo.
Picturean pa. O, ilagay niyo sa GC para aware yung ating mga ano.
Para aware sa Idol Berto na ko yung pinunta ng 3,000 niya.
Sabi pa naman ni Delberto, hindi na ako tinatamad. Ay, kalilibing pa. Dito ka na lang.
Hindi mo raw kasi napansin.
Okay.
Mga ganun.
Sabihin mo, Edilberto,
Kasi every natin na
ito na yung 3,000 mo. Hindi ka kasi nag-attend para nabantayan mo.
Saan napunta yung 3,000?
Kung saan napunta?
Kurap. Kaya ko naman ang may hawak.
Eh,
Sasabihin ko.
Wala inabot.
Next time, tawag kay Chef.
Wala inabot eh. Wala yung auditor dito. Absent.
Mas marami na biling alak eh.
Ay, oo nga, masarap. Ay, hindi naman kasama sa budget yan.
Sabihin mo, dinisisyon na lang namin na alak na lang.
Ay, sa pagkain.
Madami pa pala yan.
Oh, sige na.
Picture mo na, maganda naman presentation.
Oh, okay na, di ba?
Maganda na.
Naka-video nga yan.
Init isa yun.
Baka mag-awayan pa sa... Oh, maganda naman eh.
Hindi. Ganito. Pagkatapos niyan, guluhin niyo uli.
Tapos?
Ibang arrangement naman. Edilberto, apat na beses kaming kumain. <laughs> Di ba? Apat na beses.
Apat na beses, tapos ulo na lang natira.
Ko nag-oo ako kay Delberto. Siguro excited din pumunta dito.
Oh! Siya nakaisip nun.
Ay, naka-video!
Naka-video ka, huli ka.
Oh,
Okay, attack!
Atak na! Atak na!
Ano na?
Ayaw!
Akin na! Kayo ng tuyo. Bahala kayo.
Bahala kayo.
Hala ko. Sabi natin muna, nag-lunch na kami ni Jonah ng lechon.
Wow, sana all.
Kaya po ang tagalan.
Kumain na nga kami pagdating na, pagka na rin nakain dyan.
Bakit ka?
Ay, bakit tayo nagdala pa ng kanin at ano?
Kaya okay lang yan.
Ay, ayaw kumain sa bahay nga. Hindi na daw makain. Pakainin!
Ang bango naman.
Aba, maasa may pwede dito.
Tatanggalin mo daw.
Ay, yung asawa nun, ha?
Joke lang.
Bakit may asawa si
Bakit wala ba?
Meron pala eh.
Bata pa siya nag-asawa.
Nakapunta si Benny.
Ako na punta.
Yung ating mga ano ha.
Ito nga, sana kami nagpunta doon.
Bakit dapat tayo dito? Pag makabalik. Yung mga basura.
Pwede papatong ng tubig dito.
Oh. Oo.
Okay, hello, hello. Welcome to, ano to, Ilaya?
Yun, mga kaangkas. Sabi nila meron daw dito malalim na liguan. Tingnan natin. Ay, ito nga, oh. Ganda nga dito. Yan, ang mga diwata.
Tayo. Ba ng picture? Ha?
Wow, ang ganda nga. Dapat dito ma-maintain.
Kayo may pambayad ako sa may 90 akong dala.
Ah, picture ko kayo dyan.
Ha?
Apat.
Tayo na nga pat madapit ko rin. Ah, sige, sige.
Alright. Picture, picture, picture. Nakahabol, nakahabol. Pagkutin.
Umiilag ako, nagtitinga na. Ano?
Oo. Ano, pinsan, magkano ang kinita mo doon?
Piso.
Magkano ang tip sa'yo?
Thank you.
Yun.
Mahal kaya yun.
O kaya nga.
Lahat ng tao nag-thank you.
Pag tinanong tayo doon sa unahan, ba't ang tagal nyo? Naghanap buhay pa kami.
Kumita kami ng thank you.
Ano yung cottage na yun? Yung 250 pala ang bayad doon sa cottage niya, ano?
Ah, okay lang.
Kay Kose. Baka
Yan? Ay, bayad tayo. May dala akong 90.
Hindi, yun, doon. Yung doon. Yun, oh. Tulay na may ilog. Dumaan kami sa tulay na may ilog.
Kaya pala yung ulam. Wala.
Yun. Ano?
Daw yung ulam. Wala na kumain ng suman. Pinaaga yung suman. Ang sabi, malalasing ako mamaya, hindi kumakain. Kailangan kainin ko na yan. Oh. Para sa nanahan mo. Parang sabay naman. May kasabay pala ko. Alam ko,
Sa loob ng gate.
Yari ka sa mga nakakita. Ah,
Yun
nga, hindi naman nakain.
Wala kayo ebidensya, walang ebidensya.
Wala, wala, wala.
Ay, ay, kaya nga daw yung kilaw ay siyang masarap. Kinilaw. Margie, Margie! Servising.
Kahit hindi ko alam yung napag-usapan nyo, narinig ko lang yung halakhakan nyo, na ano na rin ako, nasaya na rin. Oo.
Paniwala kami hindi mo alam yung napag-usapan namin.
Hindi nga. Nagba-vlog ako, oh.
Toy, toy, content yan, ha? Content yan.
Sorry naman, sorry. Si Margie kagabi, sabi nag-TikTok.
Ano, TikTok ka na kagabi?
Sabi ni Margie? Oo. Tawa ko sa iyo talaga. Ako iiyak sa katatawa sa iyo. Bakit? Hindi kami magkatawa ni Margie. Ay, sabi ko, nasaan si ate? Ako na. Pinakabisado yung mistake at matayaw ko mamaya.
Kaya pala pagdating, paypay sa akin. Yung pala yun?
Ay, sayaw na sayaw na.
Pagkagalit na ni Checo kagabi.
Ano na? Ang takot ko na, high blood na.
Kaya pala, iba ka ba?
Kasama sa parada.
Hindi kami kasali sa tawanan.
Ay, wag ka sumama. Ano ginagawa niya? May nalaman si Gino.
Nasa ko.
Pangalawa. Kasi anong content? Anong content niya?
Nakain Suman, wari lang.
Nakain na suman.
Matagal na yan hindi nakain suman ay.
Suman, malagkit. Ay, may suman tayong balinghoy. Wala.
Pag malagkit ay maliit lamang. Oo. Ay, pag magbalik ay medyo pwede. Oo.
Pwede naman yung magpasadya ka magpagawa ng malaki.
Wala, pwede naman.
Ay, magbabalot kita ng, ano, ng malaki-laking suman.
Huwag din masyadong malaki.
Gaano kahaba?
Hindi pa, customize pala to.
Customize. Mahirap pag malagkit.
Order na, may order.
Ba't ka rin ngayon napunta sa bahay kanina? Alam ko sa iyo. Talagang siguro ako hinila ng paa ko doon para makita ko.
Sabi niya,
Sabi pa ba po ako?
Ito, Edmar, kumain ka kaya?
Kayo nang bahala muna dyan? Ah, sige, sige. Salamat. Cosme, salamat, Edmar.
Cosme, thank you, Edmar. Kuya, Kuya, salamat.
Mamaya ha.
Ay, sorry, tapos na. Wala nang kanin. Ha? Sarap lang. Hmm? Nakakapanghinayang lang, no?
Malalim yan?
Opo. Ano?
Hindi ko papamano ka, ha?
Aso na.
Ay, magabasa pa kayo?
Hindi na. Hindi na.
Saan?
Pababa na rin naman.
Pare, dalhin mo yan mamaya. Wala tayong
Damit, kanino rin, damit.
Ay. Ah, Cosme, wala kang baso.
Wala na kami mo, may dinala na.
Ayan. Ay ba? O, ayan, sa inyo na yan.
Yung barya yun, oh.
Wala na, ha?
Hindi ko alam.
Hindi na nakakapanghinayang. Tara.
Ay, buti pala. Dapat pwede ka buti.
Ubos.